Ito ang pangalawang laro ng Yokohama B Corsairs versus Toyama Grouses at talagang pakitang gilas dito si Kai Sotto. Yan ang ating balita ngayon. Pero bago yan ay pakiclick muna ng subscribe button. Salamat po. Kai Sotto, walang patawad. Import ng Toyama, tinirahan pa niya patalikod. Wala talaga silang magawa kung si Kai Sotto na ang pumorma. Boom! Pasok! At sa play na ito, ilang mintis rin si Kai Sotto. Buti na lang dahil sa tangkad niya, wala talagang makakaagaw sa bola pag nandyan siya. Na-save pa rin ang puntos ni Kai Sotto. At di nga sila makatapik sa bola kahit anong lundag nila. Dahil kontrolado ni Kai ang bola sa taas. Di pa nga siya lumulundag dito. Ganda sana ng nilaro ng ating idol. Napaka-efficient pa rin, pero nasaktan ito sa second quarter. At present pa rin si AJ Edu, pero nasa sideline dahil sa kanyang injury. Simula pa lang ng laro, palitan na ng puntos ang magkabilang team. Three-pointer ng Toyama, sinagot naman ng three-pointer ng Yokohama. At nasa court na dito si Kai. Best defense Kai. Mintis ang tira dito ng kalaban. At eto pa, pasayaw-sayaw pa ang atake ng binabantayan ni Kai. Pero focus lang si Kai dito at di makaalagwa ang kalaban, kaya kulang sa buwelo ang tira. Kaya mintis tuloy. And that is the courtesy of the defense of Kai Sotto. At dito, di na naman pumasok ang tira ng binabantayan ni Kai. Talagang pinabilib tayo sa depensa ni Kai dito. Intense ng atake ng kalaban, pero di pa rin nakalusot ni Kai. Panis ang tira. At dito, bumida na si Kai Sotto sa opensa. Reverse jump shot, awkward shot, pero boom, pasok! Well, kung akala natin na ang hirap ng move na ito, pero para kay Kai, wala itong ka-effort-effort. Kunting liko at tira sapul ang 2 points. At gandang two-handed slam ni Kai Sotto. Napa-look up na lang ang mga bantay. Ayaw nilang sumabay sa talon ni Kai. At eto, block ni Kai sa likod ng kalaban, sapul. Pero bago pa man matapos ang second quarter ng laro, lumabas ang ating idol dahil sa sprain ng kanyang left ankle.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach 200K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
Yes, isa tayo sa naniniwalang merong NBA level talent si Kai Sotto, and until now, yan pa rin ang ating pinaniniwalaan. Pero sad to say, na mukhang hindi skills ang problema ni Kai Sotto, kundi ang kanyang katawan. Bihira kasi sa dugo ng mga Pinoy na aabot tayo sa height na above 6 feet. Kaya how much more si Kai Sotto na isang legit 7'3". I mean, umabot kasi si Kai Sotto na ang kanyang strength ang nagiging balakid niya sa kanyang pangarap. No doubt na ang height ni Kai Sotto ang kanyang pinaka-strength, pero ang kanyang height rin ang nagpapahina sa kanya. Dahil hindi natural ang height ni Kai Sotto at natural talaga ang mga injury, especially sa mga extra tall players. After nakarecover si Kai Sotto sa sakit ng kanyang likod, ay ngayon naman ay nagtamo siya ng isang minor sprain. Hopefully, minor lang at good sign dahil nakakalakad pa siya after natapilok ang kanyang ankle. Ang injury ay parte sa buhay ng isang basketball player. Kaya hindi talaga maiiwasan ito. And the worst thing ay, iba ang epekto ng mga injuries sa mga big players like Kai Sotto. Well, kung sa iba ay minor injury lang, especially para sa mga small players, pero sa mga katulad ni Kai Sotto, ay malaki ang risk na kahit minor injury ay makaapekto ito sa kabuuang laro ng isang big man. Ang injury talaga ang Achilles heel ng bawat manlalaro. At katulad ni Rhenz Abando, na na-injured rin kaya parte talaga ito sa game, at kahit gaano pa kagaling si Kai Sotto in terms of skills and talent, ay isa ang injury sa mga balakid niya sa kanyang success. Pero mukhang minor lang naman ang injury ni Kai Sotto, and the good thing ay mahaba pa ang pahinga ng Yokohama dahil ang next game nila ay sa January 17 pa, so more than enough upang maghilom ang kanyang injury.
Usually kapag mga minor sprain lang, ay madali lang naman ang healing process dyan. Kai Sotto should be ready and fully healed next game on January 17. And again, magandang sign dahil kahit namimilipit sa sakit si Kai Sotto, ay he was still able to stand and walk after. Pwede pa nga sigurong pabalikin si Kai Sotto sa laro, pero mukhang siniguro ng coach na hindi mag-aggravate ang injury ni Kai Sotto. They know na malaking tulong nila si Kai Sotto if they want to reach the playoffs. Sayang pa naman at napakaganda ng nilaro ni Kai Sotto sa first quarter, scoring 6 points at nakakuha pa ng 5 rebounds. Pero yun nga, bad luck strikes at biglang gumuho ang lahat at that moment. Pero alam naman nating fighter yan si Kai Sotto at merong pangarap, kaya siguradong maglalaro si Kai Sotto next game. Sigurado yan. Alam rin natin na advance ang Japan in terms of medicine, kaya siguradong gagawin ng team ang lahat upang magiging ready si Kai Sotto next game. On his way pa sana si Kai Sotto sa isang breakout game dahil hinahanap na siya ng kanyang mga kakampi sa opensa.
に 預けて、この形自ら 取って。
Marami na siyang attempts sa first quarter pa lang at akala natin ay magtuloy-tuloy na ito.
いやー、決まった。そうですね。
And there is no stopping sa pagbulusok ni Kai Sotto. Pero kahit na injured siya at hindi nakapaglaro sa buong second half, ay makikita na natin na kasama na talaga si Kai Sotto sa scheme of things ng Yokohama.
カ イソット。
At very evident ang kanyang positive impact sa team na kung saan in this game ay nagkaroon si Kai Sotto ng team high positive 17 efficiency rating. So in other words, isa si Kai Sotto sa nagpapalamang ng B-course kapag nasa loob siya ng court. It was also clear na nung nawala si Kai Sotto ay malaking butas ang iniwan niya sa ilalim. Kaya happy pa rin tayo dahil nakikita na natin na merong malaking future si Kai Sotto kapag magtuloy-tuloy ang magandang chemistry ng team.
オリバーです。オリバーからカイソット。オリバー、カイソットに預けて、この形自ら取ってのカイソット。